At para naman sa ating balitang Michael Jordan, isang homeless shelter sa Oregon, USA ang hindi makapaniwala na may makita silang rare Air Jordan na sapatos sa kanilang donation box. Ayon sa isang opisyal ng Burnside Shelter, natagpuan nila ang mga mamahaling sapatos noong sinusort nila ang mga lumang damit at mga sapatos na inihulog sa kanilang donation box. Nagulat na lang ang kanilang mga volunteers nang may makita silang isang pares ng kulay gintong Air Jordan 3 sneakers. Napag-alaman ang sapatos ay one of a kind o nag-iisang pares lang sa buong mundo dahil customized ito na isang sikat na shoe designer na si Tinker Hatfield. Inanyayahan ng Burnside Shelter si Hatfield sa kanilang shelter upang inspeksyonin at kumpirmahin ang authenticity ng sapatos. Pinaunlakan ni Hatfield ang paanyaya at kinumpirma niya na original ang sapatos. Kwento ni Hatfield, dinisenyo niya ang sapatos para sa Hollywood film director na si Spike Lee. Sinuot ito ni Lee noong umattend siya ng Oscar Award noong 2019. Bukod sa pagkumpirma ng authenticity, nag-provide din si Hatfield ng kahon para sa sapatos at naka-frame na pirma bilang pruweba na original ang sapatos. Upang mapakinabangan ng Burnside Shelter ang natagpuang sapatos, ipinasubasta nila ito sa tulong ng Sotheby's Auction House na nagsimula ang bidding sa halagang $10,000 katumbas ng 560,000. Nabenta naman ito ng $50,800 o katumbas ng 3 milyon. Hanggang sa isinusulat ang balitang ito ay hindi pa maliwanag kung papaano napunta ang mamahaling sapatos sa donation box. Pagka Michael Jordan talaga ng sapatos, halos ang mahal ng mga presyo nito. At yan ang ating balitang kakaiba kasama si Jeff Gonzalez, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.